Kapag ang Mami Loves nyo ang kakain, ganitong sapin-sapin yung aking ginagawa. Ito na rin po yung mga sagot sa inyong mga concern na wala pong available na rice flour sa kanila dahil dito po sa ating sapin-sapin recipe, purong glutinous rice flour lang po yung ating gagamitin. Isang pack lang po ito or yung tig five hundred grams po ng glutinous rice flour. Naglagay po tayo ng asukal, condensed milk, pinaghalo ko na po yung coconut cream at tubig. Then, imimix lang po natin mabuti at hahatiin natin kung gaano karaming kulay yung atin pong gusto. Dito po pwedeng pangkulay or pang flavor po yung ilagay nyo sa bawat mixture. Pwede po kayong gumamit ng buko pandan, langka or ube, depende na po ito sa inyong preference. Sa pan na gagamitin ay depende na po sa inyo, pero dito po ang gamit ko ay dalawang six by three inches. Make sure po na mag-grease nyo po talaga itong mabuti dahil nga po malagkit yung atin pong kakanin. Over medium heat, niluto po natin yung first layer ng fifteen minutes, then yung second layer ng twenty minutes, thirty-five minutes naman po yung pinaka third layer. Ang difference nga lang po dito po sa ating recipe ngayon dahil nga po mas malagkit ito, mas matagal po ng kaunti yung oras po ng pagluluto. Pero still nakadepende pa rin po yung oras ng pagluluto natin kung gaano kalaking pan yung ating gagamitin or kung gaano kalaking sapin-sapin yung atin pong gagawin. Nilagay ko lang din po ito sa six inches na clamshell at ready to eat na nga po or pwede nyo rin pong ibenta itong ating napakasarap na kakanin. Tinalo mo pa si Jollibee dahil bida ka sa handaan kapag ganitong maha yung ihahain mo. Lahat po nung nasa screen, walang labis, walang kulang, yan lang po yung mga sangkap na ating ginamit. Sakto lang po yung lasa nito, pero kung sakali pong gusto niyo ng mas matamis, pwede po kayong magdagdag ng one fourth cup po ng asukal. Pagtapos pong mahalo lahat, isalang po natin ito sa ating kalan. Sa una po pwedeng high heat hanggang sa makita nyo na medyo lumalapot po ito. Kapag gano'n na po, hihinaan na lang po yung apoy sa low heat. Patuloy po sa paghahalo hanggang sa ito po ay kumulo. Once na kumulo na, pwede po kayong mag-oras ng limang minuto bago nyo po hahanguin. Sa ganitong paraan po, makakasigurado po tayo na lutong-luto po yung cornstarch. Yung whole corn po natin kanina, bumawas lang po ako ng kaunti. Ganun na rin po yung cheese dun po sa ating listahan, pang toppings po ito sa ating maha. Mabilis ang kilos lang po kapag naluto na po yung ating maha, isalin po agad at i-flatten po yung pinakaibabaw. Tamang-tama lang po yung tamis, napaka-creamy at talaga naman pong corny yung ating maha. Isang recipe na siguradong hindi na naman po ako ipapahiya sa inyo. Balitaan niyo po ako pag niluto niyo na. Halaya, nagawa lang po sa apat na sangkap at ang kagandahan pa dito, pwede po natin itong lutuin anytime dahil yung ating sangkap na gagamitin, available po lagi.
Yes, gagamit lang po tayo rito ng kamote. Balatan, hugasan at hiwain po ng medyo maliliit. Then haluan po natin ito ng coconut milk. Isalang sa medium heat hanggang sa tuluyan pong lumambot yung ating kamote. Para po sa ating kamote, kahit anong kulay po ay pwede po natin gamitin. Kapag lumambot na po ito, hindi na po natin kailangan pang paubusin yung pinaka-liquid. Patayin na po yung apoy sa ating kalan. Then dito po, pwede po natin itong gamitin ng tinidor para po mamash. O kung available po sa inyo ang food processor or blender, pwedeng yun po yung inyong gamitin. After nyan, ito po ay optional lang. Maglalagay po ako rito ng ube flavoring. Kung sakaling hindi po available, pwede po kayo maglagay rito ng violet food coloring. Para po sa ating pampatamis at pampalasa, maglalagay naman po tayo ng condensed milk. Haluin lang po natin itong mabuti, then isalang po sa ating kalan ang lakas ng apoy ay medium heat lang po uli. Lulutuin po natin ito hanggang sa makuha po natin yung gusto po nating consistency. Basta tandaan lang po natin, once na ito po ay tuluyan ng lumamig, mas lalapot pa po ito. At heto na nga po yung ating halaya na gawa lang po sa kamote. Kung kailangan nyo po ito para sa paggawa ng mga tinapay katulad po ng ube pandesal or mga dessert katulad po ng halo-halo, suwak na suwak na po itong ating recipe. Tamang-tama yung tamis, creamy at syempre pa hindi na kayo pahihirapan pa. Dahil ngayon gamit lang po yung kamote, pwede kayong magluto ng halaya kahit anong oras nyo man gustuhin. Nahugasan na po natin mabuti dito yung ating malagkit na bigas. Then sabawan lang po natin ito ng tubig. Lutuin katulad lang po ng ating regular na pagsasaing. Habang nagsasaing tayo, isalang na po natin yung ating coconut cream or yung ating kakanggata over high heat habang patuloy na hinahalo hanggang sa makakuha po tayo rito ng latik. Then hanguin yung latik at iset aside po muna natin ito. Yung na-create po nating oil, gagamitin na po natin ito. Hahaluan lang po natin ito ng brown sugar. Over medium to medium low heat na lang po yung lakas ng apoy natin dito. Haluin hanggang sa tuluyan pong mag-melt yung atin pong asukal sa oil. Yes, sa mga bago po sa ganitong proseso, hindi na po tayo gagamit pa ng iba pang coconut cream. Yung pinaka-oil po doon po sa ginawa nating latik, yun na po yung ating gagamitin or pagtutunawan po ng asukal at paghahaluan naman po ng ating nilutong malagkit na bigas. Yung ganitong proseso po ng pagluluto ng biko ay mas tatagal pa ng ilang araw nang hindi po nasisira or napapanis. Then hahaluin lang po natin itong mabuti hanggang sa mag-isa na po yung kulay nito at tuluyan na rin po itong kumunat.
Nakapaglagay po tayo rito sa pitong tig five hundred milliliters na oval na microwavable tub. At syempre, dagdag crunchiness naman po sa makunat nating biko yung ating nagawang latik. Sino-sino na po sa inyo dyan yung ganito na rin po yung proseso ng pagluluto ng biko? Kung tatanungin nyo po yung inyong Mommy Loves kung ano po yung pagkakaiba ng lasa doon po sa pangkaraniwan nating ginagawa na nagluluto pa po tayo ng panibagong coconut cream sa pagluluto po ng ating malagkit. Well, para po talaga sa akin, wala po talagang halos pagkakaiba. Ang advantage pa po nito, mas nakatipid tayo sa coconut cream. At the same time, katulad nga po nung sinabi ko sa inyo kanina, mas tatagal pa po itong ating nilutong biko. Sana po ay muling nakapagbahagi sa inyo ngayon ng inyong Mommy Loves ng isang makabuluhang video. Comment nyo nga po kung taga saan kayo para mas ma-inspired naman po ako sa paggawa ng mga ganitong kakanin recipe. Hanggang sa muli po nating pagluluto!